Good morning, sir. Opo. Ayan guys, good morning, good morning. Ito yung kaganapan sa Manila Hotel. Ayan. Ang daming mga bantay ngayon guys. Good morning, good morning. Maraming bantay ngayon. Ayan oh. Madaming bantay ngayong umaga. Ah. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Ito na, oh. Ito na, ito na. May pumasok na, oh. Yan, oh. Itim na yan, oh. Ano, ano yan? Ha? Ito, doon tayo. Tapos tayo dito.
Nandito ka rin ba kahapon? Maghapon ka rin? Hindi naman.
Hindi, hapon.
Ah, hapon ka na pumunta?
Umaga. Alas kwatro. Lipat tayo, doon tayo sa kabila, mga kababayan.
Good morning, good morning, good morning, good morning. Ito yung kaganapan dito guys sa Manila Hotel guys. Ayan, ang daming mga bantay ngayon. Tsaka mas marami na silang nilagay ngayon na mga tali-tali. Hindi katulad kahapon na wala mga ganito guys.
Thank you so much po dyan sa Hong Kong, shout out po dyan. No? Ayan po, may mga kapulisan na po dito. No? Pagka um, maaga po sa ating mga kababayan, at tayo rin, no? Ayan.
Good morning, good morning. Mamang Babe, mega love shout out.
Banner dito,
Mix D G, mega love shout out.
mga kababayan.
Good morning.
Palike and share po ng ating live.
Lagyan natin ng moderator.
five hundred po tayo.
Ayan. Maraming salamat, Mix D.
Kababayan, nag-increase lang likes natin. Baka naman dyan.
Mix G, mega love shout out. Mamang Babe, good morning, Mamang Babe. May moderator na po kayo. Thank you, thank you po. Maraming salamat. Good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Mas maraming bantay ngayon guys kaysa kahapon guys. Mas maaga yung mga kapulisan natin ngayon. Ayan o. Yung T V five guys, di na umalis dito guys. Dito na bumahay. Ayan. Di ba doon yung ano, labasan sa kabila?
Ah.
Doon.
Uy, bawal dyan.
Ah, bawal na doon. <coughs> Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, nagaganapan dito guys sa Manila Hotel guys. Good morning, maaga pa pero marami na agad na mga bantay. Good morning, good morning. Ayan.
Shout out po sa ating mga kababayan.
Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning. Ayan, ayan kaganapan guys sa Manila Hotel. Sabi kasi nila guys, maaga ngayon guys, marami raw ngayon na maagang darating. Yung iba galing sa malalayo, kaya agahan daw nila. Kaya marami tayong makikitang ganap ngayon dito sa maaga. Sa umaga, marami tayong makikitang ganap guys. Meron pa rin mga nagja-jogging dito guys. Ayan. Siyempre maaga pa kaya nakapasok pa sila dito. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan guys, nilagyan na nila ng tali para wala na mga paparada agad-agad dito. Good morning, good morning, good morning. Good morning po.
Saan tayo nakapost? Ay, dito?
six M, good morning. Mega love shout out. Marami na rin mga nagpapatrolya dito guys ng mga security. Ayan. Dami din mga kapulisan. Ayan. Nagbabantay paikot. Good morning, good morning, good morning, good morning. Marami rin mga nagro-roving-roving. Ayan. Ayan ang kaganapan ngayon dito guys. Nilinis na nila lahat to. Bawal magparada dito. Ayan. Bawal na magparada. Andiyan yung T V five guys. Ayan, di na umalis. Jimmy seven, nandyan din. Ayan.
Eto, ang dami nito guys. Ano kaya to? Nico Metal Works. Ayun. <clears throat> Good morning, good morning, good morning, good morning. Si ate. Oh.
Kami nanahimik kami dito sa gilid eh. Kasi hindi man kami pwede makapasok din sa loob. Hanggang dito lang kami sa gilid. Ayan, saan kami ngayon nakatayo? Hanggang dito lang kami makaabang. Tapos pag may lumabas dito sa exit na galing sa loob, na nagpa-file ng C O C, ayun, sasalubungin namin, interviewin, kung nakapag-file ba sila. Eh sila biglang dumating eh.
Ayun, kapon.
Oo.
Ano ba yung nangyari doon?
Mga tauhan ni Castro yun. Ang sabi nila, mag-file nila ng C O C. Maya-maya, ang nauna mga tao.
Ah.
Oh. Maya-maya, may sumunod dalawang kotse, may dalang trumpa. Nakakabit sa kotse yung trumpa.
Ah.
Yun, nagsisigaw na sila. Ibagsak na si Sara.
<laughs>
Di pinalayas na ng mga pulis. Tapos yung tagapagsalita nila, nagreklamo na sa pulis.
Ah.
Bakit daw kami mga vlogger, pati mga media, hindi pinapalis ng pulis?
Mm.
Sabi ng pulis, hindi naman ang gulo yan eh.
Ah.
Nandiyan lang sila sa gilid, eh, naghihintay pag may lumabas eh.
Ah.
Oh. Eh kayo, ang ingay-ingay nyo eh.
Ah, mayroon pala kapon na na yun.
Oo, oh, may nagrally kahapon dito.
May trumpa pala yun.
Paktay nga, M P A talagang galit sa Duterte. Kaya nga, Ma'am Kitlin, Salam, Kusain, good morning po. Sir, shout out po sa mga solid D D S watching yo O F W from Riyadh, K S A. God bless po. Salamat po dyan sa Riyadh. Okay, sa ating mga O F W, no, ingat po kayo palagi sa mga solid Duterte na mga O F W. Ingat po kayo palagi kung saan man kayong bansa ngayon, no? Ingat po kayo palagi.
Yes po, si Pans po yan. <laughs> Ma'am Migs.
Ingat po kayo palagi mga kababayan.
Si Pans nga yan, Ma'am Migs. Ayan o.
Okay, shout out Ma'am Megs. Good morning sa'yo.
Oh.
Ayan, good morning.
<laughs> Narinig na yung boses mo. <laughs> Oh, siya talaga yan. Dito na ako lumapit para malakas yung boses. Para din ako magsalita.
Diba?
<laughs> Ganun din, ah.
Ah, mga gunggong eh.
Joke lang.
Tapos, nag, nag-drawing pala ng parang rehas. Tapos si Sara, nasa, ang picture ni Sara nasa loob ng rehas, di ba?
Maraming salamat, Ma'am Migs.
Watching from U K, Rapa, Rapa Ella, good morning dyan sa U K.
Thank you, thank you. Pala, palike-like naman guys ng ating live guys. Pa-share na rin. Maraming salamat.
Shout out sa tanan, galing kay Ma'am Bing, no?
Good morning, good morning, good morning, good morning.
Kapal ng mukha ni Castro. Kaya nga Ma'am Josie uh, Carpio eh. Diba? Mga ano nga, mga mga gunggong nga.
Ah, tapos nagreklamo sila sa pulis, bakit daw hindi pinapalis yung mga vlogger?
Mga gunggong ang mga kababayan. Oo, bakit daw kami hindi pinapaalis? Pati mga media daw. Eh, sinagot ang mga pulis, hindi naman lang gugulo yan. Nandiyan lang sila sa gilid. Nahimik nila dyan. Eh, kayo, sabi nyo, mag-submit din ng C O C. O, ba't ali? O, di ba?
Panggulo eh, no?
Panggulo lang nga sila. Eh, samantalang yung amo lang, convicted na.
Oh.
Nakapagsalita pa sa loob ng uh, Senado.
Ayun na. Dami ng mga galing sa loob guys. Ayan.
Oh.
Mga cameraman sa loob yan. Ayan.
Ayan, oh. Siguro may tao na siguro sa loob mga kababayan. Kasi oh, may, may mga medyang lumabas galing sa loob.
Mayroon na yan.
Ayan, oh.
Ayan, presscon.
May mga medyang lumabas galing sa loob mga kababayan. Sara, sarap sa pakin. Tagal na kong nagigil dyan. <laughs> Galing kay Ma'am uh, Josie. May mga media galing sa loob. Baka mayroong tao na sa loob mga kababayan.
Pa-like, like guys ng ating video guys.
Siguro, siguro may dumating na siguro, no?
Like and share. Mayroon na yan.
Mayroon na kasi, oh, ang, ang,
Kasi sabi nila maaga daw eh.
kasi mas marami daw ngayon kaysa kahapon. Mas marami daw ngayon mga kababayan, mas marami daw ngayon kaysa kahapon.
Like and share mga guys ng ating video guys. Maraming salamat.
Kasi ang media na yan, galing sa loob yan. May maaga pa pala sa atin dito.
Oo. <laughs>
Maaga tayo, mas maaga pa palang media. Ayan, oh. Nanggaling sa, sa loob, siguro, mayroon na tao siguro sa loob mga kababayan.
Ayan yung babae na ano nila oh.
Ayan, oh.
Sa likod.
Uy, mga kababayan, pa-likes naman dyan. Baka naman. Mga trolls, mag-likes muna kayo mga trolls. Para may pakinabang kayo. Dapat nagpakawala ko ng trolls eh.
Ay, ito na, G M A seven.
Southern, ah, South Hair, ah, South Hearn Explorer. Good morning, watching from Davao City. Dondon Buhat, sana mag-file na ang tatlong Duterte para ma, ha, mabulabog na talaga ang mga bangag sa ah, ma, Masbate, Solid Duterte.
Good morning, good morning, good morning. Sa Manila Hotel, Mamang Beb. Dito sa filing ng C O C ng mga candidate.
Sir Dondon, salamat po.
Mga tatakbong ano ba, senator.
Salamat sa support. Ayan po, may mga media na po na nanggaling sa loob mga kababayan.
Dito sila mag ano, mag-filing ng kanilang mga candidacy.
At uh, lumabas din sila, yung kamera nakatutok.
C O C, ayan.
Nakatutok na yung kamera, kamera nila mga kababayan kasi diyan po kasi ang pasukan. Diyan ang pasukan mga kababayan. Kung saan yung makikita natin yung ambulance na yan, diyan po yung pasukan.
Good morning, Mamang Babe. Nandito tayo sa Manila Hotel.
Papunta dito sa loob mga kababayan. Ayan. Diyan po yung pasukan papunta sa loob.
Ito yung kaganapan dito sa mga pupuntang mga kandidato.
At dito po yung exit. Pero itong media na ito mga kababayan, galing na po sa loob yan.
Ayan.
Siguro may tao na siguro sa loob, no? May tao na siguro sa loob mga kababayan, mayroon ng tao. Sa last day doon mas marami mag-file ng C O C. Sir Edwin Kusit. Oh, mas marami yan. Kahit Sabado Linggo marami yan. Kasi hanggang eight ito mga kababayan, hanggang uh, October ito. No? Hanggang October ito mga kababayan.
Yan.
Good morning, good morning, good morning, good morning.
Solid Duterte, Quezon City. Mama Jesusa Di Guzman, shout out dyan sa Quezon City. Yan, palike and share naman mga kababayan. Maganda na nine hundred watching tayo.
Ay, mga tunay.
Wala pang two hundred likes natin. Baka naman dyan. At i-share nyo na rin mga kababayan ang ating live. But nandyan ang artista ba ni...
<laughs> Ito Ma'am Beb, ito Ma'am Beb, oh.
Uh, kaya nga eh.
Ayan, oh. T V five.
Nandito nga kahapon eh.
Jimmy seven.
Nandito, nandito nga kahapon, Ma'am Kitrin. Iwan ko anong ginawa.
Ayan, Media, A B C B N, ayan, oh.
Baka tatakbo. Baka tatakbo yung ano si uy, dito na may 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 mga pulis na dumating. Yan, isang truck.
<laughs>
Lalong iikot ang tumbong ni Abalos, Marbil at Torre. Boss, kung papayag, tatakbo si Quiboloy. Talaga. <laughs> Tapos sila ngayon. Ayun. May, uh, ito na. Nagdala na po ng ano dito.
Good morning, good morning, good morning, good morning.
Panghanda nila mga kami, panghanda. Ayan o. Panghanda nila.
Sila lang yan, Ma'am Beb.
Panghanda nila, panghanda nila. Ayan. Nagdatingan na, ang aga. Watching from Japan, kababayan, Solid Duterte, sir.
Ayan, oh. T V Patrol, Ma'am Beb, ayan, oh.
Ma'am Jules Love, salamat po. Diyan sa Japan. Mark uh, Jason, shout out.
Good morning, sir.
Aga mo pansa.
Ha?
Di pa nagtitilak manok, nandito na siya eh. Grabe talaga to si Pans ko. Good morning, palagi share po.
<laughs> Di pa nagtitilak yung manok, eh.
Let's go, Ma'am Mix. Pinalagaan pa natin para
Sir Pans, nindot ang buntag sa imo din na.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Salamat Solid Duterte and Team O F W Kuwait.
kailangan natin, Ma'am Mix, para alam mo na
Uy, salamat po Ma'am Gubal, no? Sinong mga pulis pinagsasabi baka mga pulis aresto kay Digong?
maging ano tayo, early bird.
Uy, uy, ito na. Nandito si Timan Aquino. Nandito si Timan Aquino, may kanina ko pa hinihintay itong gunggong na tong trolls na to eh.
Palagi share naman po, palagi share dyan. Thank you so much.
Baka ikaw ay paristo ko. Kaya humanda na kayo mga trolls, humanda na kayo mga trolls.
Palagi share naman, Ma'am Share.
Watching from Kuwait, Duterte sulit po. Salamat po.
Ayan, antabayanan natin sino yung mga kandidato naman na magpapunta ng kanilang mga
Mama Amar Lin twenty-five, no? Baka ikaw ay paristo ko.
no?
Kaya humanda na kayo.
Ayan natin
Ito na.
Ito, Ma'am Beb, oh, ito yung reporter dito.
Ito na ang pagbabalik ng mga Duterte.
Ito yung reporter. Ayan, oh.
Kaya magtago na kayo mga adik. Magtago na kayo.
Ayan.
Like and share po.
Ayan sila, Ma'am Beb.
Kaya ngayon pa lang, no? Dodi po, galing kay Fernando sa O S A. Ngayon pa lang, humanda na kayo mga trolls.
Patay. Bakit, bakit, bay?
Babalik na yung mga Duterte.
Patay ka.
Ipangtukhang na kayo. Ako pa magturo sa inyo dahil kilala ko kayo.
Yun lang. Patay, yun lang.
Ituturo ko pa mga bahay ninyo, mga gunggong.
Okay. Like and share naman po dyan, like and
From Saudi Arabia, solid Tatay Digong, salamat Agal, no?
Oh, patay na mga adik. Yari sila, Ma'am Beb.
Tapos kayo ngayon,
morning sa inyo lahat.
Mga matutukhang na yung mga adik ba?
Bisaya ako, solid Duterte, salamat po. Pa-like and share po mga kababayan. Mga trolls, mag-likes kayo dyan at i-share nyo na kay Bangag. Mga hinayupa kayo, ang aga-aga, pinainit yung ulo ko ah.
<laughs>
Pangitapyasan ko kayo ng mukha eh.
Ayaw nila bumalik mga babe kasi takot sila. Baka mga matutokhang ba?
Eh, lalo na pa, eh, lalo na kanina, may nagbigay ng ano, may nagbigay ng pakulay, kaya lumabas agad yung trolls.
Ganon.
May nagbigay ng pakulay, lumabas agad yung trolls eh.
China all.
Galit na galit na naman yung mga trolls mo.
Galit na galit pa naman trolls pag may magpakulay sa live ko. Sa amin mga D D S, pag may magpakulay, galit na galit yung mga trolls. Iwan ko ba? Mamix Duina, good morning.
Eh, mga nagro-roving dito. Ayan. Kaliwat kanan yung mga nagro-roving.
You know, ang dami ng pulis dito. Ang dami ng pulis. Galit na galit yung mga trolls pag may magpakulay sa live ko.
Nah, bakit umiikot siya?
Eh, mga gunggong to mga trolls na to eh. Sir Rodski Gonzales, good morning. Hello, good day, uh, good day, go, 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 Tatay Digong, galing kay uh, Silo. Ha? Tiongson. Tiongson. Shout out dyan.
Good morning, good morning, good morning, good morning.
Mag-likes naman kayo dyan. Mga trolls, mag-likes kayo dyan para may pakinabang kayo, para ang aga-aga nyo nagising ah. Akala ko sabog pa kayo. Ang aga nyo nagising ah.
<laughs> Aray ko. Umiikot.